Hello guys, for today's video magluluto tayo ngayon ng menudo. Ito nga pala yung mga sangkap na aking gagamitin. Mag-isa na tayo ng bawang at sibuyas, tas laurel. Ilagay na natin yung kamatis. Hindi nga pala ako dito gagamit ng tomato sauce. So, igisa-gisa muna natin yung ating pork hanggang mag-brown. Tomato paste pala yung nilagay ko dyan at saka atsuete. Ayan yung magpapakulay sa ating menudo. So, ayan guys, lagyan natin ng one cup of water hanggang sa maglambot siya. At pag malambot na, ilagay na natin yung carrots saka patatas. So, ayan guys, maglagay din pala ako dito ng liver spread, pampasarap, para mas lalong sumarap ang ating menudo. So, ayan guys. So, pag malambot na lahat, luto na, ilalagay na natin yung ating liver. Huli natin siya ilalagay para hindi siya kumunat. So, ayan guys, luto na yung ating menudo. So, na ano pang inaantay, kain na na.